Tropa, nandito tayo ngayon sa Rossi eight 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 Trading. Actually, located sila dito sa may second floor Sansonic Electronic Plaza. Meron din sila sa baba, dun sa mismong ano, sa mismong uh, ground floor ng Sansonic Electronic Plaza. Nagbebenta sila ng mga ano, ng mga flat T V, C C T V, mga car amplifier, tsaka mga especially mga speaker.
Like,
Dito mo lang mabibili kay eight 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 Trading. Sa pala si Sir Lester, sa yung sales representative ng eight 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 Trading.
oh, siya, ang pinak Ah.
So i-explain niya sa atin yung uh, specification nitong uh, mga T V. May, tinata may tinatawag tayo Smart T V tsaka Android T V.
T V.
So ano yung mas mahal dun, sir? Smart.
Mas ma mas mahal po yung Android T V natin, sir, kaysa sa Smart.
So bakit ano bakit siya mahal, sir?
Ang Android po kasi, mas pinabilis na po siya about sa mga Wi-Fi, kung sa Wi-Fi.
Konektado na lahat ng Netflix, YouTube, tsaka ano, yun na yung ano niya.
Opo. Tsaka sa smart po kasi, sir, kasi ka, kapag hotspot lang ang gamit, mahihirapan ka.
Tapos
Hindi katulad sa Android, kahit hotspot lang po gamitin, mabilis na po siya.
ah para siyang ano, cellphone type siya.
Mm.
So, eto sir, explain mo naman kung ilang inches tong mga to at magkano yung price niya, sir.
Ito po, twenty-four, basic T V lang po, armored, and glass panel na po siya. Nagkakahalaga po siya ng mga four thousand.
four thousand na siya.
Oo, pero may lowest pa naman.
May less pa siya, may less pa siya.
Oo, may less pa naman.
So, pwede kayo mag-ano, tropa, pagka-order kayo sa kanila, may less pa yan. Ma depende na lang sa pag-uusap nyo, sir.
Opo. thirty-two, sir. Ayan, thirty-two.
So, ito, thirty-two. Sir, paano yung ano niyan?
Mm.
Paano? Kasi, sir, yung, yung sukatan niyan, hindi naman siya thirty-two pagka ganun.
Okay.
Ang sukat talaga niya, paano ang sukat niya, sir?
Pa-slant po yung sukat niya.
Ah, pa-slant.
Opo.
Yun, yun yung ano, yun.
Ayan, borderless na po siya. Di katulad dati na may Opo.
Oh, tsaka manipis siya. Yan, manipis na siya. Tapos, yan sir, explain mo naman yung product niya, sir.
Bale ito, sir, naka-I P S panel na po siya. Kahit saang banda, sir, sa gilid. Ayan, kitang-kita mo pa rin yung linaw.
Ano siya, kahit naka-side.
Opo, ayan.
Oo, naka-side siya. Kitang-kita. Kasi minsan, pagka nasa gilid na, medyo whitish na siya eh, no?
Opo. Mad oh, tas madilim.
Puti na siya.
Medyo madilim.
Mm. So, ito sir, pwede na ba to sa ano? Ba, ano, an-, anong tawag dito, sir? ten eighty p.
Opo, ten eighty, full H D na po siya.
Full H D.
Tas Android na rin. Pwede rin po siya screen mirroring. Ayan, Wi-Fi, siyempre, YouTube, Netflix, Facebook.
Eh, nakompleto na rin siya, oh, tropa, oh.
Meron na rin po siya. Opo.
Oh, yan.
Tsaka ang kagandahan sa Astron, sir, na item, meron po siyang Smart T V Plus sa loob. May mga link po siya, tulad nito. Papakita ko na lang. Meron po siyang mga online channel. Ayan.
Ah!
Madami po yan.
Para siyang cable, sir.
Opo.
Para siyang cable. Ito, tropa, maganda to.
Hmm.
Meron, meron, ano, naka-ano na siya, para siyang cable channel, naka, nakalagay na doon sa mismong loob niya, sir.
Opo, opo. Kahit mga ordinary, pag ordinary channel naman po ang hinahanap nyo, pwede po siyang kabitan ng ordinary antenna.
Mm, ayos.
Kahit anong antenna, sir, pwede.
Ah, pwede, pwede.
Opo.
Hindi na ako bibili nung ano, sir.
Mga, di mo na kailangan ng mga T V Plus, sa box, opo.
O, T V Plus, hindi na. So, ito, konektado na siya.
Hmm. Kasi, sa linaw naman po, ganun pa rin.
Pero sa linaw naman, sir,
Kasi digital T V na po siya, kung tawagin, mas malinaw na po.
mas malinaw na siya.
Hmm.
Mm.
Kasi dati analog yung gamit natin eh, no, sir?
Hmm, yan, may browser na rin po siya.
Hmm.
Ayan, pwedeng salpakan ng U S Opo.
Ayos, maganda yung ano nito, tropa, oh. Oh, sir, pakita mo nga yung kanina. Yung, ito, nabilib ako dito, tropa. Yung para siyang cable, may mga ano na siya, iba-ibang channel sa ibang bansa.
Hmm.
Tapos may YouTube na rin siya, konektado na rin siya.
Ayan, YouTube.
So yan, basic na yan eh, yung mga ganyan.
Opo.
So ano. Tapos sir, pagka nagsaksak ako dito na for example, camera or anything na ano, or, or ginawa ko siyang uh, tag dito, monitor sa mga computer, pwede ko ba siyang ilagay, sir?
Ah, pwede po sir kasi meron po siyang V G A ko.
Ah, V J A, may kumpleto na rin siya, sir.
Opo. V G A, tapos ang kagandahan dito, tatlo na po yung H D M I niya. Pwede.
Yun, yun ang uh, mahalaga doon, yung H D M I.
Opo.
Kasi tropa, uh, ngayon karaniwan na yung eight K, six K, four K, na ano, ten eighty p.
Hmm.
So, eto kasi tropa, dito mo makikita yung, ang tabad, yung pag sinabing ten eighty p, sir, yung ano yan, di ba, yung graphics nung ano niya.
Graphics po.
So, yung linaw nung ano niya.
Ah, picture. Ah.
So, yan mga katropa. Meron din silang ano, tropa, ang tag dito, ilang inches na to, sir?
forty-three naman po yan.
So, magkano siya, sir?
Nasa eleven thousand five hundred po siya.
Oh, ito, eleven thousand lang siya, oh. forty-three ano inches. Mura, no? Mura.
Opo, mura na po yun.
Tsaka malinaw eh, oh. Nasisilawan lang ng ano, pero malinaw talaga siya, malinaw.
Ah.
Tapos ito, sir, ilang inches to, sir?
Ito po, forty lang po.
forty lang siya.
Hmm.
So, ang price nito, sir,
Nagkakahalaga ng mga ten five.
ten five siya. Hmm. So, yan mga katropa, pagka gusto niyo bumili ng T V, no, di, isa to sa mga pinakamura dito sa may uh, Raon. Malapit sila sa Raon actually. Ang uh, building nito is sa Sonic Electronic Plaza. Isa to sa mga pinakamurang bilihan talaga ng mga T V. Actually, marami talaga silang item dito. Si Sir, Sir, anong name mo pala, sir?
Marjon, sir.
Oh, yan si Sir Marjon. Actually, explain niya yung ano, C C T V. Ito yung uh, isa sa mga product ng eight eight Trading, no?
Ito, sir, bullet type, two M P siya. Night vision sa gabi. Ito, ito eight fifty po, outdoor.
So, magkano naman siya, sir? eight fifty siya.
Apo, ito, seven hundred, ah, pang indoor siya, two M P din siya. Night vision sa gabi.
Hmm.
Ito naman, sir, color blue, dome type, pang indoor.
Yan. Ito, sir.
Oh, indoor yan, indoor.
Indoor to. Tapos ito, sir, three sixty na siya yung ano siya, yung umiikot yung camera niya.
Hindi, hindi pa three sixty to, sir. Pang indoor, ay indoor outdoor pwede siya. Kasi waterproof to eh. Pwede siya waterproof.
Ah. So actually yan, tropa, oh, yan yung ano, li, ang linaw nung ano nila, oh, ng C C T V tayo ano nila, oh. Yan, oh.
Ito naman siya, sir, ano ito?
Ah.
Color blue. Kahit sa gabi, may voice na siya.
Yan, maririnig yung mga boys.
Apo, may voice na siya.
Ah, yan, maganda yan.
Kahit sa gabi, colored pa rin siya. Hindi nagbabago yung kulay.
Ah.
Ganito siya kalinaw. Ito siya.
Yan.
So, yan tropa.
Ah.
So, dito tropa, marami talaga silang binibenta dito sa eight eight Trading. Ah, kompleto rin sila. Meron silang ano dito, C C T V. May mga car amplifier din kayo, sir, eh, no?
Yes, meron po.
May mga t-, may T V sila, tas may mga speaker. So, isa to sa mga pinakamurang bilihan dito sa may ano, ah, Raon, dito sa may Quiapo.
Meron.
So, yan mga katropa. Maraming salamat, kuya. Thank you.
Ah, sige.
Ayan, tropa, oh. So, ano masasuggest mo kung ano kung sakasakaling bibili kami ng C C T V, sir?
Ah, punta lang po kayo dito sa store namin. Meron kaming nakakit po. Ah, pwede natin pag-usapan kung magkano yung presyo. May tawad pa naman.
Ah, sige. Sir, salamat. Thank you, sir. Maraming salamat.